Ayan. Huwag ka nang mag-ano ng umaga. Mapagpalang araw po sa ating lahat.
Ayan, nag-almusal muna
Ayan, nag-almusal muna sila. Sino yan? Sila AJ. Ayan. Sila LA.
Hello po.
Ayan.
Kami, ayan. Napakaganda ng dagat po. Kalmado, kalmado. Ayan po, mga bro.
Yan ang aming mga transient. Ito ang aming karagatan. <laughs> Ang aming karagatan, karagatan ng Lalos.
Karagatan ng Lalos po. Beach Resort
Halika na dito. Mag-vlog ka ng iyo. Yan. Tapos na kayo kumain. <laughs> Tapos na sila kumain. Ang bilis. Yan. Ano nga? Hindi ko maiayos. Okay. Yan, ang dami na pong naliligo. Maya, maya din mag-live ako, ha. Yan, napakaganda po dito. Kalmado ng karagatan.
Mapagpalang umaga po. Hello po, mga bro, mga sis, yan. Nandito po kami ngayon sa Lalos Beach Resort. Ayan po. Katapos lang po namin mag-almusal ni Sis Liza. Ayan po siya. Ayan, oh, naglalakad-lakad. Ayan po. Ayan. Ayan po. <laughs> Ayan. Nagba-vlog-vlog din po. Sabay kami. Ayan po.
Napakaganda po din ang karagatan.